Hello and welcome to our YouTube channel! Muli po, ako po ang inyong friendly urologist na si Dr. Joseph Lee. Isa ba kayo sa mga pet owners na namumroblema kung paano mawawala ang garapata or pulgas sa ating mga alagang pets? No worries dahil tuturuan tayo ngayon ng ating vet friend na si Doc Dan ng ilang mga solusyon para mawala ang ating mga garapata sa ating mga pets. Take it away, Doc Dan!
Ang mga peste gaya ng garapata at pulgas ay nakakasama hindi lang sa ating mga alaga kundi sa atin. Ano ang mga masamang epekto ng garapata at pulgas sa ating mga alagang? Aside from masakit at makati ang kanilang mga kagat, yung kanilang saliva or yung kanilang laway ay nakakapag-cause ng tinatawag na flea bite dermatitis na kung saan pwedeng mag-cause ng allergy, anemia, bukod sa madalas na pagkakamot at infection. Sa mga garapata naman is very common dito yung tinatawag na blood parasite. Is ang katumbas ng senyales nito sa tao is ang dengue na kung saan is bumabagsak yung kanilang mga platelet, abscess, at saka minsan is nagkakaroon din sila ng nerve paralysis. And eventually, pwede nila itong ikamatay. Ano-ano ang mga pwedeng maging epekto ng garapata at pulgas sa mga tao? Una, ang mga pulgas is aside from irritation sa ating mga tao, nagko-cause sila ng discomfort, itchiness din, redness. Sa mga garapata naman, very common dito yung lalo na sa ibang bansa is yung tinatawag na Lyme disease. Yun, na ang nagkaroon yata ng ganito is si Justin Bieber. Oo. Saan nakukuha ng mga alaga nating aso at pusa ang mga pulgas at paano nila ito maiiwasan? Ang mga alagang aso at pusa ay nakakakuha ng garapata at pulgas sa ating paligid. So, maiiwasan natin ito sa pagkakaroon nila ng protection na ibinibigay mismo ng ating mga veterinaryo. Yon. Meron kasi tayong tinatawag na pwedeng tablet na once a month or yung mga chewable tablets na every 3 months or meron ding mga tinatawag na injectables or meron ding mga sabon, meron din yung mga powder. Pero depende sa environment at sa season, kaya mas mainam na kumonsulta sa veterinaryo para mabigyan kayo ng recommendations kung ano yung mga preventive measures na mas maganda at mas matagal para sa ating mga alaga. Pag meron na ang Mga aso natin at pusa natin ng garapata at pulgas is meron tayong mga treatment. Pwede yung mga pampaligo, pwede yung mga spray. Pero sa pusa kasi is hindi siya advisable kasi yun, madalas magdila ang mga pusa. Meron yung mga spot on, ini-intake na ang nangyayari doon kapag halimbawa is na-absorb na or pumunta na sa skin ng alaga natin yung gamot, tapos na intake ng mga pulgas at garapata is eventually manghihina na lang sila and eventually matutuyo na lang at malalaglag. Payo sa mga pet owners, wag na po nating antayin na ang ating mga alaga ay magkaroon ng mas malalang sakit dahil sa pagkakaroon ng garapata at pagkakaroon ng pulgas. So, preventive measures ang kinakailangan. Kung protected sila sa mga garapata at pulgas, ay tayo mismo protected din para hindi din tayo magkaroon ng sakit na nakukuha sa garapata at pulgas.
At ayan mga ka-ferens ha, so alam nyo na, susundin nyo lang ang mga payo ni Doc Dan para hindi na kayo mamroblema sa pagkakaroon ng garapata or pulgas sa iyong mga alagang aso or pusa. Siyempre, nakaka-effect rin yan sa ating mga tao kung meron kayong mga skin allergies, no? At again, kung meron kayong mga katanungan, mga suggestion or comment, pwede naman kayong mag-leave ng message sa aming comment section, okay? Or meron kayong mga topics o mga sakit na gusto nyong pag-usapan sa mga pets ninyo, pag-usapan natin dito sa ating Pet Lifestyle Show kasama si Doc Dan. Siyempre, magla-like rin kayo ha sa aming mga videos. Lagi-lagi mag-like at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Muli ako po ang inyong friendly urologist na si Dr. Joseph Lee.
At ako ang inyong millennial vet friend na si Doc Dan dito sa The Paws Pet Lifestyle Channel.
The Paws Pet Lifestyle Channel.